Magandang araw sa atin. Magbubuod tayo ng isa na namang aklat na may pamagat na Mind Hacking ni Sir John Hargrave. Ang Mind Hacking, dalawang libo at labing-anim na, ay isang manual para sa muling pag-imbento o pag-hack ng iyong utak. Matututuhan mo kung paano pagbutihin ang iyong mga gawi sa pag-iisip, wakasan ang mga negatibong pag-iisip, at kontrolin ang iyong sariling isip sa pamamagitan ng pagsunod sa dalawampu't isa araw na programa nito. Si Sir John Hargrave ay chief ng Correspondence Organization na Media Shower at pioneer sa likod ng blockchain financial backer A I D na Bitcoin Market Jerry. Bilang karagdagan, nagsulat siya ng ilang mga libro, kabilang ang Blockchain para sa Lahat. Ang kasabikan sa pagsulat ng iyong unang linya ng code at makita kung ano ang ginagawa nito sa computer ay kilala sa sinumang natuto na ng bagong programming language. Hindi alintana kung ito ay isang bagay na prangka, tulad ng pagpapakita ng mensaheng, "Kumusta mundo?" Ito ay isang maliit na hakbang patungo sa mga posibilidad na naghihintay sa iyo sa iyong screen. Totoo rin ito para sa pag-hack ng isip, kung saan ginagamit mo ang iyong isip bilang isang computer, at may direktang access sa source code nito. Binibigyang daan ka ng pag-hack ng isip na ireprogram ang iyong code upang gawin kung ano mismo ang gusto mong gawin nito, isipin kung ano talaga ang gusto mong gawin nito, at maghanap ng mga bug sa iyong code. Ang buod na ito ay ang iyong gabay sa pagmaster ng iyong isip at buhay upang mapakinabangan mo ang mga pagkakataong magagamit mo. Una, ikaw at ang iyong isip ay hindi pareho. Si John Nash ay isang mathematician na nanalo ng Nobel Prize, ngunit nagkaroon din ng paranoid schizophrenia. Dahil sa psychosis, tinanggap niya na siya ang tagapagligtas at naabot siya ng mga tagalabas sa pamamagitan ng New York Times. Nagtagal siya sa maraming institusyon dahil sa kanyang karamdaman. Ngunit ang kapansin-pansin ay nagawa niyang sanayin muli ang kanyang isip at kontrolin ang kanyang magulong pag-iisip. Ang pagiging eksperto ng kanyang sariling pag-iisip ay mahalaga sa kanyang kaunlaran. Dapat nating subukan ang isang maliit na pagsubok. Ipikit mo ang iyong mga mata at pag-isipan ang iyong utak. May napapansin? Maaaring napagtanto mo na maaari mong aktwal na obserbahan ang iyong isip na nag-iisip bilang karagdagan sa pandamdam na nakapikit ang iyong mga mata. Iyon ay sa batayan na ang iyong utak at ikaw ay hindi magkatulad. Isaalang-alang ang iyong utak na isang tipikal na kliyente sa isang P C, lumalapit ito sa kung ano talaga ang gusto mong tahakin sa araw.
Gayunpaman, ikaw ang nanonood ay tulad ng isang superuser na may access hindi lamang sa iyong pag-iisip, ngunit bukod pa sa paraan kung paano ito gumagana. Bilang resulta, ang pag-aaral kung paano i-hack ang iyong isip ay kahalintulad sa pag-log-in bilang isang superuser, ikaw ay nasa kumpletong utos. Mukhang madali, tama. Ang simpleng pagpasok sa iyong isipan kung kailan mo gusto ang lahat ng kailangan. Sa kasamaang palad, sa sandaling mag-sign on ka bilang isang superuser, nangingibabaw ang iyong mga pagsasaalang-alang at binabawasan mo ito pabalik sa client mode nang hindi ito nakikita. Gayunpaman, may magandang balita. Maaari mong matutunang i-access ang superuser mode sa tuwing kailangan mo sa pagsasanay. Bukod pa rito, maaari mong matutunang manatili sa ganoong estado sa loob ng mahabang panahon. Ang mga mind hackers ay gumagawa ng higit pa sa pag-iisip, iniisip din nila ang tungkol sa pag-iisip o metathinking. Ang pagkuha ng mga bagay-bagay, paggawa ng mga desisyon, at pagpapatuloy sa buhay ay ginagawang mas madali sa pamamagitan ng malayang pag-iisip. Ito ay kinakailangan para sa iyong pang-araw-araw na buhay. Sa kabilang banda, hinahayaan ka ng metathinking na tingnan kung paano mo iniisip at makita kung paano ito nakakaapekto sa iyong mga damdamin, kilos, at, sa huli, sa iyong buhay. Nagiging eksperto ka sa paglipat sa pagitan ng pag-iisip at pag-iisip bilang isang hacker ng isip. Magsimulang magsanay sa pamamagitan ng pagiging mas may kamalayan sa iyong isip sa susunod na dalawampu't apat na oras. Hangga't maaari, tanungin ang iyong sarili kung ano ang iniisip ng iyong pag-iisip. Mahalagang obserbahan lamang sa puntong ito. Ang lumalagong kamalayan na ito ay nagiging nakatanim sa paglipas ng panahon. Higit pa rito, ang paggamit ng iyong atensyon upang paghiwalayin ang pagitan ng iyong utak at ikaw ang pangunahing to mind hacking. Pangunahing kaisipan dalawa. Ang pagbawi at muling pagsasanay sa iyong pagsasaalang-alang ay mahalaga para sa pag-hack ng isip. Maaaring hindi mo ito maintindihan, ngunit ang pagsasaalang-alang ay may dalawang lasa, impulsive at automatiko. Nakakaranas ka ng sinasadyang pagsasaalang-alang sa kasalukuyan sa pamamagitan ng paggabay sa iyong utak na sundin ang mga flicker na ito. Sa kabilang banda, kapag mayroon kang reflexive attention, ang iyong isip ay automatikong tumutugon sa isang panlabas na stimulus tulad ng isang taong tumatawag sa iyong pangalan. Sa kabutihang palad, maaari mong mabawi ang kontrol ng iyong isip at muling sanayin ito upang palakasin ang boluntaryong atensyon at pahinain ang reflexive attention. Ang pag-alis sa mga digital distractions ay ang unang hakbang. Ang mga tao ay nakakaranas ng banayad na pagkabalisa sa isip hanggang sa makumpleto ang isang gawain, ayon sa pananaliksik mula sa isang libo, siyam na daan at anim na pu S na isinagawa ng Russian psychologist na si Bluma Zeigarnik.
Bukod pa rito, dahil nakikita ng iyong isip ang mga distractions bilang hindi natapos na gawain, mas masaya ka kapag wala ka sa mga ito. Magsimula sa pamamagitan ng pag-off ng mga babala sa virtual entertainment, paghihigpit sa oras sa mga text, pag-alis sa mga bulletin, at pagbabawas ng paggamit sa telebisyon. Sa katunayan, magpatuloy at magtiis ng isang oras na alisin ang iyong mga pagkaantala ngayon. Pagkatapos ng oras, magplano ng isang karaniwang pag-aayos upang magpatuloy sa iyong mga pagsusumikap ng tuloy-tuloy. Magkakaroon ka ng mas maraming oras para sa pagmumuni-muni at pag-iisip upang sanayin muli ang iyong isip upang maging mas nakatuon kapag may mas kaunting mga distractions. Ang ganitong uri ng paghahanda ng pagtuon ay mahalaga para sa iyong tagumpay sa pag-hack ng psyche. Ano ang dapat mong gawin? Maghanap ng isang tuwid na posisyon na masarap sa pakiramdam. Kung sakaling makatulog ka, malaya kang bumangon. Huminga ng malalim sa loob at labas ng nakapikit ang iyong mga mata. Para sa mga sumusunod na ilang minuto, paluwagin ang iyong katawan sa pamamagitan ng paggamit ng iyong pansin upang mag-filter mula sa pinakamataas na punto ng iyong ulo pababa sa iyong mga daliri sa paa, at ay back up. Ang susunod na dalawampu minuto ay dapat gugulin sa pagtutok sa iyong paghinga. Mapapabuti ang iyong konsentrasyon sa bahaging ito. Ibalik ang iyong atensyon sa iyong paghinga sa tuwing nagsisimulang gumala ang iyong mga iniisip. Maaari kang magpanggap, kung gusto mo, na ang salitang kaisipan ay pumuputol sa iyong mga iniisip na mga dayuhan. Pansinin ang iyong center na nagiging mas grounded at ang iyong psyche mindering mas mababa. Mag-set up ng isang cue upang simulan ang bawat pagmumuni-muni at isang gantimpala para sa pagtatapos nito upang gawing ugali ang pagsasanay sa konsentrasyon. Ang pagtatatag ng isang cue ay nangangailangan ng pare-pareho, tulad ng isang paunang natukoy na oras, tulad ng kaagad pagkatapos magising tuwing umaga, isang lokasyon, marahil ang iyong silid-tulugan, isang update, tulad ng isang alerto sa telepono, at isang kasiyasyang gantimpala, tulad ng marahil isang almusal, kape, o shower. Maaaring mukhang mahirap sa simula pa lang, ngunit sa pang-araw-araw na pagsasanay, mas makikita mo ang iyong utak. Ikaw ang mangangasiwa sa pagsusuri at pagdebug nito bilang resulta nito, kung saan malalaman natin ang higit pa sa sumusunod na buod. Pangunahing kaisipan tatlo. Ang pag-aayos sa iyong mga may sira na bilog ay gagana sa iyong personal na kasiyahan. Tulad ng isang computer, ang iyong isip ay nagpapatakbo ng mga loob ng programming. Ang isang bilog ay isang rehash na sunod-sunod na posibleng huminto kapag natugunan nito ang mga tahasang panuntunan. Pag-isipan ang isang update sa pagtitipon. Ang pag-aayos ng programming ay inilaan upang suriin ang petsa at oras ng tuloy-tuloy hanggang sa maabot ang nakabook na pagtitipon na nag-udyok sa iyong pag-update.
Higit pa rito, iyon ay isang solong bilog lamang. Upang mabigyan ka ng kasiyasyang karanasan ng user, nagpapatakbo ang iyong computer ng mga layer ng komplikadong mga loob. Kung isasaalang-alang ang relasyon sa P C, mayroon kang ganap na minimum na ipinakilala bilang isang sanggol, kumain, matulog, tumae, at matulog gayunpaman, sa pamamagitan ng eksperimento, ilang direksyon, isang disenteng bahagi ng karma, at redundancy, pinagkadalubhasaan mo ang mga bagong kakayahan, at nagtakda ng mga bagong lupon habang ikaw ay binuo. Nagsimula kang magtanong ng maraming tanong noong mga tatlong taong gulang ka, at bilang resulta, naging eksperto ka sa self-programming. Sa buong mahabang panahon, nakagawa ka ng mga lupon sa mga lupon na lalong naging pino at pinahusay, nagpapakilala sa iyong mga hilig, kakayahan, at karakter. Bilang resulta ng iyong kapaligiran, marami sa mga loob na ito ay naging nakatanim. Sa pag-aakala na paulit-ulit mong narinig na ikaw ay matalino, marahil mayroon kang positibong mga inaasahan tungkol sa pagharap sa mga issue na darating sa iyong direksyon. Maaari ka ring maging maingat kung ang iyong mga magulang ay maingat sa kanilang pera. Ang pagninilay ay isang pambihirang instrumento upang makita kung paano ka napipigilan ng maraming lupon, parehong negatibo at positibo, na nakakaimpluwensya sa iyong personal na kasiyahan. Ang mabuting balita ay maaari mong ayusin ang iyong mga sirang loob at magkaroon ng isang mas mahusay na saloobin tungkol sa buhay. Ang isang paraan ay ang patuloy na tanungin ang iyong sarili kung bakit may isang bagay sa iyong buhay na nagpapasama sa iyo. Sa huli, makikita mo ang pangunahing driver na sakop sa ilalim ng mga layer ng iba't ibang dahilan. Halimbawa, kung natatakot kang maglakad ng mag-isa sa gabi, maaari kang maniwala sa simula na ito ay dahil sa iyong limitadong paningin. Pagkatapos nito, maaari mong mapagtanto na ito ay dahil hindi mo alam kung may isang bagay o isang tao na papalapit sa iyo, at iba pa, hanggang sa makarating ka sa konklusyon na ang takot ay sanhi ng paniniwala na ang mundo ay hindi ligtas. Isipin ang worst case na senaryo bilang isa pang paraan para sa pagtukoy ng mga negatibong loob. Baka natatakot kang gumastos ng pera. Ano ang magiging pinakamasamang senaryo? Hindi makabayad ng renta. Magdagdag pa. Baka ma-kick out ka. Lalong umiinit. Posible na wala kang anumang pagkain o tirahan na magdudulot sa iyo na mapahamak. Ang ilalim na linya ay ang paggastos ng pera ay mapanganib. Sa ibang pagkakataon, titingnan natin kung paano lumikha ng mga positibong loob upang maalis ang mga masasamang ito. Sa kabuuan, dapat nating pag-isipan ang puwersa ng malikhaing pag-iisip.
Ideya bilang apat, hayaang tumakbo ang iyong imahinasyon. Noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't pito, si Jeff Bezos, ang taong nagsimula sa Amazon, ay may malinaw na plano para sa kanyang bagong negosyo, pag-order sa pamamagitan ng isang click. Alam niyang mas madali para sa mga customer na mamili, kahit na ito ay isang mataas na order. Maraming dahilan kung bakit hindi magagawa ang isang opsyon sa isang click sa unang prototype, na mayroong labindalawa pag-click. Gayunpaman, iginiit ni Bezos. Ang grupo ay nakabuo ng isang pinahusay na bersyon na nangangailangan ng dalawang pag-click, isa upang mag-order ng mga item at ang isa pa upang kumpirmahin ang pagbili, pagkatapos ng maraming pag-iisip at pagsisikap. Naisip nila na ito ay isang hindi pangkaraniwang sagot para sa pagtiyak na kailangan ng kliyente na bumili. Gayunpaman, hindi nasilaw si Bezos. Sa wakas, pagkatapos masubaybayan ng grupo ang isang functional arrangement, isang simpleng proseso ng pagtawid, nakuha ni Bezos ang kailangan niya. Hindi nagtagal, ang iba pang mga retailer na nakabase sa internet ay naglalaro ng mabilis. Para sa ilan, hindi mahirap tukuyin kung ano ang hindi natin kailangan, gayunpaman, hindi tulad ng Bezos, tayo ay nag-flop habang ipinapahayag kung ano ang talagang kailangan natin sa pang-araw-araw na buhay. Kapag tinanong kung saan nila nakikita ang kanilang sarili sa lima, sampu, o dalawampung taon, ang karamihan sa mga tao ay nahihirapan. Gayunpaman, ipinapakita ng pananaliksik na ang mga individual na nagsusulat tungkol sa kanilang pinakamahusay na posibleng hinaharap na sarili sa loob ng dalawampu minuto bawat araw ay mas masaya, mas malusog, at mas optimistiko. Makatuwiran dahil karamihan sa iyong realidad ay nabuo sa pamamagitan ng iyong imahinasyon. Halimbawa, simulan mo munang magplano ng isang simpleng gabi sa iyong isipan. Sa katunayan, kailangan mo munang makita ang isang bagay sa iyong isipan bago mo ito makamit. Bukod pa rito, bilang isang mind hacker, mayroon kang access sa mga tool na makakatulong sa iyong mag-ehersisyo at palakasin ang iyong imahinasyon. Subukan ang limang larong ito ng imahinasyon. Una, isipin ang iyong sarili na nakapagtatanim ng mood chip sa iyong utak. Ang chip na ito ay nagpapahusay lamang ng isang pagkahilig. Ilarawan ang hilig na pipiliin mo sa isang salita. Pangalawa, isipin na mayroon kang walang limitasyong mga pondo at maaaring bumili ng kahit ano. Kasalukuyang pumili lamang ng isang salita na naglalarawan kung ano ang gusto mong panatilihin na dapat gawin dito. Pangatlo, isipin na pinagbigyan ka ng isang hiling ng isang genie. Sa isang salita, anong hiling ang maaari mong hilingin? Ikaapat, isipin na maaari kang gumawa ng isang positibong kontribusyon sa mundo at gawin itong mas mahusay. Ano kaya ito, sa isang salita? Ikalima, subukang isipin kung paano ka maaalala ng iyong mga kaibigan sa sarili mong libing.
Isaalang-alang ang isang pang-abay na nais mong gamitin nila upang ilarawan ka. Sa ngayon, alalahanin ang limang salita, mas mabuti, kunin ang mga ito sa papel. Gagamitin mo ang mga ito upang gumawa ng mga positibong ideya ng bilog sa sumusunod na duling. Pangunahing ideya lima, gumamit ng positive thought loops para i-reprogram ang iyong isip. Si Benjamin Franklin, isang brain programmer sa pamamagitan ng kanyang sariling paggawa, ay nagplano ng pagsusuri sa paligid ng labintatlo ideals na kailangan niyang gawin. Ang pagtitimpi ay isa sa mga birtud na nagpapahintulot sa kanya na kontrolin ang kanyang pagkain at pag-inom, katahimikan, upang pigilin ang pagsasalita maliban kung ito ay nagdaragdag ng halaga, pagiging malinis, pinapanatili ang kanyang sarili, ang kanyang kapaligiran sa trabaho, at ang kanyang tahanan na malinis, saka, pagkaseryoso sa pagpapahayag lang ng kung anuman ang iniisip niya. Ang mga ito ay naging mga bilog ng positibong ideya. Bukod pa rito, gumawa siya ng paraan para masubaybayan ang kanyang pag-unlad bawat linggo. Minarkahan niya ang mga oras na hindi niya naabot ang kanyang ideal para sa bawat bertud sa pamamagitan ng paggamit ng mga bertud bilang mga row heading sa isang grid at ang mga karaniwang araw bilang mga column. Tinulungan siya nito sa pag-unawa sa kanyang layunin. Mas kaunting marka rin ang nakita niya sa paglipas ng panahon. Pinagkakatiwalaan niya ang sistemang ito para sa karamihan ng kanyang pang-adultong buhay, kahit na binuo niya ito bilang isang eksperimento. Ito ay dahil ang positibong feedback ay may mas magandang epekto sa mga tao kaysa sa negatibong feedback. Ipinakita ito ng isang pag-aaral sa Stockholm, Sweden, kung saan sinusubaybayan ang mga driver na lumampas sa limitasyon ng bilis. Bakit? Ang isang pagkakataon na manalo ng ilan sa mga mabilis na multa ay iniaalok sa mga driver bilang gantimpala. Tulad ng maaari mong isipin, ang average na bilis ng isang kotse ay nagpunta mula tatlumpu't dalawa hanggang dalawampu't lima kilometro bawat oras. Sa makatuwid, ang simpleng pag-alis ng mga negatibong loob ay hindi sapat, dapat silang palitan ng mga positibo. Higit pa rito, bilang isang brain programmer, mayroon kang kakayahan na gawin yon ng eksakto. Panahon na upang suriin ang iyong mga tugon sa limang laro ng imahinasyon mula sa nakaraang buod. Mapapatunayang kapaki-pakinabang ang mga ito habang binubuo ang iyong mga positibong grupo ng ideya. Tandaan na para sa maksimum na epekto, mahalagang maging tumpak at elegante. Patuloy na magsulat sa partikular na pangunahing individual, gumamit ng mga positibong salita, at mag-isip ng mas malalaking posibilidad upang mapahusay ang naiisip. Isa pa, isipin kung paano ka makikinabang kapwa sa iyong sarili at sa lipunan. Para sa inspirasyon, narito ang ilang positive thought loops. Ano ang nangyayari? Maaari mong sabihin, sigurado ako. Order, kontento na ako sa buhay ko.
Ano ang iyong mga layunin? Isa akong explorer. O nakakakuha ako ng bagong wika. Ano ang kailangan mong magkaroon? Maaari kong i-cruise ang Caribbean mula sa aking yacht. Or on the other hand, I own a condo in Midtown Paris. Ano ang gusto mong iambag? Maaaring mukhang matayog, tulad ng pagkonekta ko sa mga mahihirap na komunidad sa internet. O isang bagay na matalik, tulad ng kung gaano kahanga-hanga ang aking mga anak. Sino ang gusto mong maging, kung gayon? Sincere ako. Oder, mabait ako. Kailangan ng maraming pag-iisip upang malaman ang iyong mga loob, ngunit sulit ito. Ang tanging bagay na pumipigil sa iyo na maging ang taong gusto mong maging ay ang pagbabago ng mga negatibong loob na iyon sa mga positibo. Ang pagpapanatiling positibong saloobin, pagngiti, at pagsusulat ng mga bagay ay makakatulong sa iyo na maabot ang iyong mga layunin. Ang pagsusulat ng mga bagay ay may kapangyarihan. Ang produktibong taga-disenyo na si Thomas Edison ay naitala ang bawat isa sa kanyang mga iniisip sa papel. Ito ang unang hakbang sa isang proseso na sinadya upang magarantiya ang paglikha ng anumang kapaki-pakinabang na imbensyon. Isaalang-alang ang mga pangunahing pagpipilian na iyong ginawa. Kung hindi mo isinulat ang mga ito, malamang na hindi ito nangyari, ito man ay nakakapagpabago ng buhay o isang simpleng New Year's resolution lamang. Tingnan natin ang isang pag-aaral noong dalawang libo at walo tungkol sa kung paano magpapayat. Ang isang detalyadong talaarawan ng pagkain ay hiniling mula sa isang piling grupo ng mga kalahok. Nakagawa sila ng mas mahusay na mga pagpipilian at nakamit ang higit na tagumpay sa pagkamit ng kanilang mga layunin sa pagbaba ng timbang bilang resulta ng patuloy na paalala ng kanilang kinain. Walang pagkakaiba kung gumagamit ka ng cellphone, P C, o panulat at papel. Ang pagre-record ng mga bagay ay nagpapatibay sa iyong mga kakayahan sa pag-hack ng utak, ngunit sa karagdagan ay nagpapahiwatig na kailangan mong subaybayan ang mga ito. Bagamat hindi malamang na ang iyong unang draft ay magiging walang kamali-mali, ito ay isang simula. Ang pagbabalik sa kung ano ang iyong binubuo ay patuloy na tumutulong sa iyo na makakuha ng kaalaman at kalinawan. Ang tuloy-tuloy na indikasyon ng iyong mga layunin ay tumutulong sa iyo na manatiling nakaayos sa kung ano ang mahalaga sa iyo, na ginagawang mas konkreto ang iyong positibong ideya sa bawat pagkakataon. Kung mas malaki ang mga ito, mas malamang na madama mo ang mga potensyal na pagkakataon upang maisakatuparan ang iyong mga layunin. Gumagawa ka ng kaunting lakas sa bawat araw tungo sa pagkamit ng iyong mas malalaking layunin sa pamamagitan ng pagsusumikap na isulat ang mga bagay, muling bisitahin ang mga ito, at i-edit pa ang mga ito.
Isaalang-alang ang paglalagay ng mga paalala ng iyong positive thought loops kung saan mo malamang na makikita ang mga ito, gaya ng sa salamin ng iyong banyo, bilang isang paalala sa iyong kalendaryo, o kahit bilang isang screensaver sa iyong monitor, dahil sa kahalagahan ng pag-uulit. Ito rin ay nagkakahalaga ng pagsusuri sa rekomendasyon ni Jerry Seinfeld sa isa pang humorist, huwag putulin ang link. Araw-araw siyang nagbibiro, nakakatawa man o hindi. Sinusubaybayan ng karamihan ng mga api sa pag-aaral ng wika kung ilang araw kang nag-aaral ng walang pagkaantala dahil nakakatuwang makita ang walang patid na chain na yon o matalo ang isang nakaraang record. Ang mga katulad na resulta ay maaaring makamit sa pamamagitan ng pag-visualize at pag-uulit ng iyong sariling mga positibong loob nang hindi nasisira ang kadena. Mabait at ngumiti habang inulit mo ang iyong mga positibong bilog, nasa shower ka man, nakapila, nagmamaneho, nag-ehersisyo, o may libreng oras. Ang pangunahing ngiti na iyon ay nakakaimpluwensya sa iyong nararamdaman, na ginagawa kang mas umaasa at nasasabik sa pagtupad sa iyong mga layunin. Ideya bilang pito, magsagawa ng mental simulation, makipagtulungan sa iba, at higit sa lahat, kumilos. Si Nikola Tesla, isang American-Serbian na inventor, na nakipagtulungan kay Thomas Edison sa proyektong kilala bilang War of Currents, ay isang visual thinker. Ang isang hindi pangkaraniwang kakayahan upang mailarawan ang matingkad na mga imahe sa kanyang isip ang dahilan ng kanyang maliwanag na magulong estilo ng trabaho. Nagawa niyang magpatakbo ng mga mental simulation na tumulong sa kanya sa paggawa ng mabilis na mga desisyon at paglutas ng mga issue bago pa man ito mangyari. Maaaring hindi ka masyadong mabilis hanggat maaari Tesla, ngunit maaari ka ring magpatakbo ng mga mental reenactment sa pamamagitan ng pag-iisip kung paano maglalahad ang isang partikular na sitwasyon. Ayon sa pananaliksik, kung gayahin mo rin ang pagpunta doon, mas malamang na makamit mo ang isang layunin na naisip mo, tulad ng isa sa iyong mga positibong loob. Kaya naman, kung gusto mong maging isang Oscar-winning na direktor, huwag mo lang isipin ito. Isa pa, isipin ang mga matrabahong hakbang na nagbigay sa iyo ng parangal. Katulad ng mga P C, ang iyong pag-iisip ay lumalabas na higit na kahanga-hanga kapag nauugnay sa isang organisasyon. Tataas ang iyong pagkakataong magtagumpay kung makakahanap ka ng mga paraan upang makipagtulungan sa ibang tao, tulad ng sa pamamagitan ng mga online na forum o mas mabuti, ng personal. Bakit hindi sumali sa malapit na pagkikita-kita para sa mga taong kapareho mo ng mga layunin? Magtatag ng isa kung wala. Para sa iba't ibang pananaw, mag-imbita ng mga tao mula sa iba't ibang background. Ang susi ay upang bigyan ang iyong mga saloobin ng isang paraan para sa interfacing sa iba. Makikinabang ka rin sa iyong sarili kung tutulong ka sa ibang tao. Ang bawat psyche programmer ay nangangailangan na gumawa ng isang hakbang, kung hindi, walang magbabago.
Gawing mas madaling tapusin ang iyong mga layunin sa pamamagitan ng paghahati-hati sa mga ito sa mas maliit, mas mapapamahalaang mga subgoal. Gawing limitado, maaabot, tiyak, masusukat, at mauulit ang iyong mga subgoal gamit ang acronym na LASER upang panatilihing nakatutok ang mga ito. Limitahan ang iyong mga subgoal sa maliit na bagay. Isaalang-alang ang mga ito na magagawa, unti-unting mga hakbang. Mananatili kang masigasig para sa mga layunin sa hinaharap kung pananatilihin mong mapapamahalaan ang mga ito, tulad ng pag-ehersisyo ng dalawampu minuto ng tatlong beses bawat linggo. Gawing tahasan at nauunawaan ang mga sublayunin. Bilang karagdagan, dapat mong masuri kung nakilala mo sila. Panghuli, gawin silang posible na ulitin. Ang ilang mga subgoal ay magiging kakaibang mga kaso, gayunpaman ang pinakamahuhusay ay nagiging propensidad. Gumugol ng animnapu segundo bawat araw sa mental na pagtulad sa isa sa iyong mga layunin pagkatapos magsanay ng konsentrasyon at isulat ang iyong mga positibong loob. Magtala ng laser-centered subgoal at i-verify ito kapag nagawa mo na ito. Handa ka na ngayong isulat ang Hello World, saka simulan ang iyong karanasan sa pag-hack ng psyche. Lumabas ka doon, magtrabaho sa iyong sarili, at impluwensyahan ang mundo. Huling rundown. Ang kritikal na mensahe sa mga duling na ito ay: mayroon kang mga tool upang baguhin ang iyong buhay bilang isang mind hacker. Ayusin ang code ng iyong isip sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga loob na hindi gumagana, pag-iisip kung ano ang talagang gusto mo, at pagpapalit ng mga positive thought loop para sa mga hindi gumagana. Upang maabot ang iyong mga layunin, magpatakbo ng isang psikolohikal na reenactment ng maraming mga hakbang na humahantong sa mga layuning iyon, kabilang ang tunay na pagsasakatuparan ng mga ito. Makakatulong sa iyo ang pag-hack ng isip na maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili kung lalapitan mo ito ng may ngiti, positibong saloobin, at kaunting determinasyon. Higit pa rito, narito ang ilang mas makabuluhang pangaral. Pumili ng oras at lokasyon para magsanay ng mind hacking ngayon. Sa konklusyon, ang pangunahing punto ng mga blink na ito ay na mayroon kang mga tool upang baguhin ang iyong buhay bilang isang mind hacker. Ayusin ang code ng iyong isip sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga loob na hindi gumagana, pag-iisip kung ano ang talagang gusto mo, at pagpapalit ng mga positive thought loop para sa mga hindi gumagana. Gumawa ng mental simulation ng lahat ng mga hakbang na humahantong sa iyong mga layunin, kabilang ang aktwal na pagkamit ng mga ito, upang makamit ang mga ito. Makakatulong sa iyo ang pag-hack ng isip na maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili kung lalapitan mo ito ng may ngiti, positibong saloobin, at kaunting determinasyon. Higit pa rito, narito ang ilang mas kapansin-pansing patnubay.
Sa kasalukuyang panahon, piliin kung kailan at saan ka mag-ensayo ng mind hacking. Salamat po sa pagsubaybay.